Ah, ayan, buhay na buhay oh.
Nilakasan ko yung aircon, bossing.
Oo, salamat ha.
Kasi ano, naipit ako ng traffic.
Pero masigla, masigla siya. Ayun, may mga ibang alanganin na, ayun oh, patay na isa. Pero okay yan.
Eh, mamatay talaga.
Ayungin na ayungin talaga. Hindi siya, ano, legit na legit oh. Ayan oh. Kitang-kita nyo, ayungin. Lalaki na, no?
Mapino yung ano, kaliskis.
Oo, ayan na oh. It's a beautiful day mga ka-farmer. Ayan, para maglagay ng ayungin. Ah, tinaantay ko na lang. forty bags daw na tag to two hundred pieces at ang lalaki. Ini-expect ko gamalunggay pero mukhang ah, hindi po malunggay ang darating sa atin. Mukhang ganito kalalaki. Ayan. So, nakita ko kasi sa post niya. Sabi ko, brother, ganyan ba kalalaki? Oo sir, ganyan ang sizes. Kasi po yun, hindi po yun galing sa hatchery na alam niyo na, maliliit. Ah, kailangan nating mapatay yung ibon na yun. Sorry, pero kailangan natin masacrifice yan. Uubusin po niyan yung ano, kalaban natin yan. Ayungin pa naman, mahirap. So, ayun, may ibon, no, yung mahaba, heron, mga farmer na nakaabang lang yan sa isda. So, ayun, kailangan natin anuhin yan, eliminate. Tapos, ano pa ba? Ah, ayun, hinihintay ko na lang. Mamadali ako, galing pa akong hospital. Hirap matulog. <laughs> Ang dami kumakatok, grabe. Alas sais. Tapo, linis na po ng C R. Ah, maya maya mag, mag, may mag nurse, iba-iba pa yung nurse, may naghahatid ng gamot, may nagbi-B P, may ay may nagtitingin ng temperature, may nag uh, ang dami po mga farmer, every thirty minutes yata may kumakatok. So ayan, antay-antay tayo at uh, nakuha ko lang po yun ng dalawang piso isang piraso, which is mura. At uh, hopefully, tingnan nyo naman, ready ready na po yung ating pan. Di lang, di na lang tayo nakapaglason kasi talagang tumaas na tumaas na po yung tubig. So ang gagawin na lang is iaakyat na lang po yun. Yung makina natin eh ano naman na. Yung makina po natin is uh, under ano na, under uh, maintenance na, ginagawa na po. So ayun. Tapos uh, tama-tama po ang panahon. Papakawalan natin sila, may parating na habagat. At uh, mukhang ang weekend natin maulan. So ayun po ang ano natin ngayon. Tama-tama po yan. Ang lalim po niyan is halos tuhod ang lalim. At ang kinaganda, ayan o, kita nyo yan. Napakagandang taguan ng isda yan mga farmer. Ay, makakapag-oxygen sila, lalabas. Pero natural food ng dami. So ayun, napakaganda. For wild setup, napakaganda. Nako, may dalawang lechon tayo. Order. Ayan, si Mario. Deliver na. So, ayan. Nako, bakit mga kaba? Binato ko na ito dito. Ah. Binalik na naman. Kahapon binalito ko na yan eh. Nandiyan na naman yan. How come?
Uh, naging basurahan kasi ito. Yan ang problema eh. Ayan mga farmer, anuhin natin. Antay-antay tayo at uh, dalawang piso isa. Galing po siya sa Kalinawan, uh, Kalinawan, Binangonan, Rizal. So hopefully uh, legit naman yon kasi may may page talaga siya na ano, mga fingerlings, tapos nagba-vlog din. So hindi naman siguro tayo oonsin kasi matagal na akong tum- oh, nagme-message sa kanya. Uh, basta sabi niya, sir, pag ano ganun, ganun lang, hindi siya pushy, hindi siya yung ano na sige sir, ano kailangan mag-down na po kayo, ganyan ganyan, hindi hindi. Wala. Tapos yun nga lang yung ano na naghingi na siya ng down nung two days ago. Sir, kailangan ko po ng down, sabi niya, para ma-prepare ko na po yung ano, may ano, oh, sige po, sabi ko ganun. So ayun, ngayon, sabi ko ano, kailangan mo na ba yung ano, kasi in, in ano eh, pina pinabook namin eh, nakalalamove po. Sabi niya, hindi, pagdating na lang ng isda saka mo isend yung yung balance. So ayun, may tiwala naman po siya sa akin. At ayun, dalawang piso isa. Mukhang uh, sumobra pa po ng kaunti. Nagpasobra pa siya na isang libo siguro. Napakaganda na yun. Pala, palaka. Palaka, ang laki. Ano yun, pagong? Oh, palaka. Ah, laki. Oh, palaka, buwisit. Kala ko pagong, bababain ko na, hahampasin eh. So ayan, nakapin naman po tayo dito. Ang bayad is two eight. So sobrahan na lang natin para naman eh matuwa yung mga tropa. Ah, medyo malayo din. Sabi ko nga, brother, lalagdagan ko naman yung ano niyan kasi syempre naka-priority po. Naka-priority naman siya. Kaya yun naman ang kinaganda. So two eight ang uh, baka nakatipid pa rin naman ako kasi kung magagasolina, magtotol, magkano na po doon pa lang eh halos two eight na yung babayaran natin, di ba? Lagpas, lagpas. Tapos pagod mo pa. Yun nga lang, hindi tayo nakapag-vlog doon. So ayun, nakaalis daw po doon is five forty-five. So anong oras na? nine o'clock. Almost three hours. Malapit na yon. Malapit na mga ka-farmer. So abang-abang na lang po tayo. At i-acclimatize. And then dito dito na kahapon kasi nag-ikot ako dyan. Dyan ko na ipapakawalan yung ating uh, mga isda. Ayan na. Babain natin habang uh, forty minutes pa lang to one hour. Ang message sa akin forty minutes ago. So most Likely, parating na po sila. Ayan. Ah, silipin lang natin yung ating pag ah, lalagyan. Pag ba, ito ay sinasabi ko sa inyo na uh, ibon, oh. Yan, delikado mga farmer. Lakas kumain yan. Kaya mukhang hindi na rin nata to. May sakit pa yata eh. Oh, hindi na hindi na ma, ano, may sakit to. May sakit. Oh. Oh, nadadapa-dapa pa. Oh. Hoy. Hoy. Hindi kita kayang patayin. Hmm. Lakas kumain yan. So dito tayo mag-acclimatize. Saktong-sakto ang tubig. Yan oh, mga ka-farmer. May palaka pang uh, pagkain nating palaka yan. Op. Ay, hindi ko mahawakan ng tubig ah. Sigurado naman hindi mainit yan. So napakaraming natural food. Kita nyo naman. Ilalim lang po ng uh, kangkong na yan. Sanctuary na nila yan. Diyan na sila manginginain. Hopefully ay hindi manibago mga farmer. Si Kongkong alam niya yung ayungin eh. Sabi ko kung likaw kong, ba kuya, binibingwit lang yan sa Delta, sabi niya. Oh, so ibig sabihin meron talaga dito sa freshwater. Kaya ako naman ay confident na ano, kasi marami po ang nagdi-discourage, marami din naman ang nag-i-encourage. So fifty fifty. The best way to find out is tingnan natin, subukan natin. Mahirap na. Isang beses lang tayo mabubuhay sa mundo. Kung hindi naman masama at kaya naman, gawin mo para wala kang pagsisihan. 'Di ba? So baka mamaya after ano, nakita nila marami na ang maggagayahan, magmumura na ang ayungin. <laughs> Magkakaroon na ng ayungin ano, 'di ba? Na bihira po kasi talaga, halos uh, ewan ko, may nag fish pan na ba na puro ayungin? Kahit si Nanay Conching wala din daw sa ano eh. Halo lang yan anak, sabi niya. So malay natin, isa tayo sa mauna kung hindi man tayo ang ano. Pero meron daw eh sa may bandang uh, uh, sa Laguna Lake naman, wild din lang po mga farmer, hinuhuli, di ba? So ewan ko lang kung meron po talagang nag-alaga ng magpapapalaki talaga. So sabi naman ni Papa Yam, mabagal daw ang laki. Tingnan natin, kahit mabagal, importante mabuhay. Yun naman ang ating uh, goal. Kahit mabagal, ang importante, mabuhay.
Kakaawa yung ibon. Ano kaya ito? Hirap eh. Parang may sakit na rin to. Hindi na ata lumilipad eh. O ito yung ibon ditong... Hoy! Ano ba ang gusto mo sa buhay mo? Ah. Oy. Oy. Mahina na. Oh. Ayaw lumipad. Parang lasing na. Ah, may sakit na to. Mamamatay na rin po ito. Palagay ko hindi na to kakain. Hayaan na lang natin siya. Mukhang mukhang mm, oh, mukhang nalason to o ano. Lasing eh. Hayaan na natin yan. Hayaan natin. Hindi na naman siguro makakapag-hunt yan. Pero kahapon nakita ko pang lumilipad dito eh. Siya kaya yon? Oo, napagod na siguro. Baka ano. So ayan, abang-abang na tayo. At pag dumating yon, magpapababa ako dito, abutan na lang. Ilulubog na agad para ma-acclimatize. Then after thirty minutes, pwede na nating ibuhos. Ganun na lang ang gagawin. Ayan na, tumawag na mga ka-farmer. Nasa Kupang na daw sila. Kupang, Arayat. So mga twenty minutes pa yan. Antay-antay tayo. Tatawag na lang po ulit sila pagpasok ng San Juan Banyo. So ang kwento ng ayungin mga ka-farmer, dati makukuha mo lang yan sa mga sapa-sapa. Ngayon, uh, dahil siguro ano, kumunti na, eh kaya ngayon nagmahal na. Yung tinatawag nilang isdang matanda. Mga favorite po ng mga oldies. <laughs> Ayungin. Masarap naman talaga, lalo na po sa uh, almusal, sinangag. Ayan, paksiw na ayungin. Healthy healthy pa. So, ayan mga ka-farmer, tingnan natin. Ako naman ay magiging masaya pagka ano, 'di ba yung ulang nga oh, marami ang uh, hindi nag-akala, 'di ba? Na, sayang lang talaga yung ano eh. Sayang lang talaga dahil kinain lang ng hito. Pero kung hindi natin, hindi kina, walang hito, marami po tayong ma-harvest nung nagpaano tayo, nagpa nagpatuyo tayo ng uh, fish pond. So ayan, after this, sana ay maparami natin, ay mapalaki natin ano. Pagka ilang ano lang, isang linggo, nakita natin na masigla sila. Tapos bibili ako ng feeds din, pakainin natin. So mga ilang sako lang siguro na pre-starter. Okay, maliliit yun eh, maliliit. Oh, ayun, tingnan natin. Pagka nakita natin na umaano sila, kumakain at uh, masigla naman, So, wala namang mga nakalutang. Kikita mo yan, seven thousand, marami po yun. May makikita natin yun kung may mamamatay. So, expected natin may mortality, pero di ba? Pagka namatay lahat, ibig sabihin something is wrong talaga, may pro-, hindi talaga nila kaya. Pero same water eh, fresh water. So ako naman eh maasa, di ba? So after that, kung nakita natin na masigla at wala namang naging aberya, papadagdag tayo ng tubig. Then susunod na natin yung tilapia at ulang. Pero gusto ko munang unahin yung ayungin kasi gusto ko munang makita. Sa bagay, malalaki naman pala. <laughs> Hindi ko po ini-expect na ganun kalalaki. Makikita po ninyo, halos kasing lalaki po nito. Ayan, ganyan na. Ganito po kalalaki yung ayungin. Sabi nga ni Ann, pinakita ko ba, pwede na iluto yan ah. <laughs> Ganyan na po kalalaki, yung mga ganyan na. So, let's see, tingnan natin. At uh, hopefully po ay ano, excited ako eh. Ito yung pinakaabang-abang ko na talaga eh. Sana magawa na po yung makina natin at uh, ano, 'di ba? Makapagpadagdag tayo ng tubig kung kailangan. At the same time, uh, pag nagka-solar pala mga ka-farmer, pwede na tayong maglagay dyan ng nakasawsaw doon sa sa box. Tapos uh, pwede tayong magpatakbo ng tubo, 'di ba, na naka may may pumapasok palagi na ano, kasi kung yun daw ang gusto ng ayungin eh, yung may mga siguro oxygen din ano, may lagaslas. Ayan, so hintay-hintay lang tayo. Nasa Kupang na daw. May Walter Mart. So malapit na yan. Ayan na sila. Ayan na sila. Ah, dito na. Dito na siguro. Ayan. Dito na lang.
Parada, dito na lang.
Oh, dito na lang.
Atras ko na lang dito.
Ah, sige. Buhay pa kaya? <laughs> Kinakabahan ako, haba ng biyahe. Hindi, dito tayo mag-acclimatize. Malalim kasi rito eh. Para at least masanay na sila dyan. Yan na oh. Lalamove. Ang kinaganda sa Lalamove mga farmer. Ah, Rizal. Binangonan. Ang layo nito. Mag-isa lang siya. Talaga ha. Kailangan abutan na lang tapos ilubog nyo doon sa may gitna doon.
Apo, kuya.
Para, ayan, buhay na buhay oh.
Nilakasan ko yung aircon, bossing.
Oo, salamat ha.
Kasi ano, naipit ako ng traffic sa Q C.
Yan na po yung ayungin oh. Ang ganda oh.
Bago mag, bago mag-express.
Ang lalaki oh. Panalo ah. Oh. Ayan, sige.
Abo ko lang yata.
Ah, malamig. Ah, may mortality sigurado yan. Di na maiwasan. Pero at least, buhay.
Kinakabahan nga po ako, sinisip ko baka umabot ng ano eh, ng seven hours yung biyahe kasi yung oxygen yan limited lang din eh.
Oo, limited. Kaya kinakabahan ako, kinumusta ko na eh.
<laughs>
Lubog na agad, Kong. Na? Ay, lubog mo na agad para magparehas na yung klima. Bago natin pakawalan, dapat parehas ang klima niyan. Yung temperature ba? Sige. Yan, lubog mo dyan. forty bag daw yan eh. Ayan. Dex! Patulong! Marami to.
Mahilig mamingwit.
Ito, oh. May, may patay na nga eh. Oh. Di maiwasan yan. Pero masigla, masigla siya. Ayun, may mga ibang alanganin na. Ayun, oh, patay na isa. Pero okay yan.
May namamatay talaga eh, no?
Oh, di maiwasan yan. Ayos lang. Pero ang sigla niya nung ano, ah, seven thousand. Ayun, may mga,
Maganda, bossing, next time pag ano, medyo bago pumutok yung araw, mga alauna.
oo, yun na nga. In-schedule niya. Siya kasi nag-schedule niyan eh.
Para sigurado ba?
Ayungin, ayungin yan. Laguna Lake.
Baba ko rin.
Wow! Saan pa kayo galing yan? Na, saan ka pa galing?
Ako po? Binangonan lang din po.
Ah, Binangonan din. Layo, ano? Ayan. Galing, galing, galing.
Nung isang araw, galing din akong Tarlac eh, kay ano din, kay Boss Frederick din.
Okay. Ano din? Ayun, karpa.
Ano, karpa naman ah.
Ah, ikaw talaga yung ang ano niya.
Nakuha ko yung ano niya, yung...
Ah, at least.
Kasi nag, naglala, naglalamove lang din ako sa kanya.
Hindi, ibig sabihin, huwag mo nang padaanin sa ano.
Ayun, ayun yung pinakaano doon.
Oo.
Yun nga sabi ko sa kanya, bossing.
Kasi ang laki ng ano eh.
Sabi ko, bossing, baka regular kang nagpapadeliver, taga Binangonan lang din ako.
Oo. Siya i-connect tayo, tatawagan ka na lang.
Sabi niya, sige. Oo. Sabi niya, sige, kunin ko na, ano, send ko na number mo.
Viva, viva.
Hmm.
Binangonan. Rizal.
<laughs> Oo nga eh, Binangonan Rizal.
Paring Rizal.
Malalaki na, no? Aba yan. Ina-expect ko maliit eh. Na, laki na, oh. Ayungin na ayungin na. Oh, pakita mo nga, Sal, ganyan mo. Iangat mo yung dalawa. Uy, ayungin. Lalaki.
Yaman,
Binibingwit lang daw ni Kongkong yan eh. Masigla naman, ayos naman. Naka-oxygen.
Wala mo na ito ito mga
So, medyo malamig ang tubig niya dahil naka-aircon pala eh. Okay na din. Ayan oh, tumatalon pa iba oh. Sigla. Ay!
Yaman darang paksi par.
Ay! Kuha na tayo, kumuha ka na ng isang bano, paksiw na agad.
Wala ko.
<laughs> Alay mo mamatay lahat kapag paksiw tayo kahit ano. <laughs> Pero Laguna Lake, di ba fresh water naman yun, ano?
Doon nga daw sabi nung ano, nung pinag-deliveran ko ng karpa nung isang araw, doon daw yung ano, yung mga O G daw na, na strain ng ano, ng mga isda.
Oo.
Kumbaga yung mga malalaki tsaka malulusog talaga.
Nandun, ano?
Lalo daw karpa.
Ayan. Ayos. Salamat ng marami. Ayun, oh. Puro ayungin talaga, no? Ayungin na ayungin, mga ka-farmer. Ayan. Kita niya naman. May patay na isa, ayan. Ah, normal yan. Hindi natin maano yan.
Ang malawot par yung Aurora po yung kaya.
Ah. Roro. Aurora pa rin. Laya Aurora. Pero at least po, tingnan niyo, oh. Hmm. Saan sa Tarlac ka nag-deliver?
Hindi matandaan yung lugar.
Kaya pala nung sabi ko, ibubuk ko na lang. Di, boss, ako na lang, sabi niya. Oh, di ayos, mas maganda ka ako. Ayan.
Kasi nung nakaraan, binook niya yung unang patarlak.
Sa'yo?
Sabi doon, no, hindi, iba kasi may, nag, may effort ako noon.
Ah. Iba kasi pag kilala mo na eh, no?
Tilapia ba?
Wala na.
Mas iniisip ko din kasi yung gano'n na, kumbaga magiging regular ko nga naman talaga kasi siya.
Ah, marami din siyang binibigyan.
Ano, weekly may biyahe kami na ano, big head naman, sa Pasay lang.
Big Head, ano yun? Yung...
Big head, yung Imelda, kung tawagin.
Ah, Imelda, oh.
Parang, parang, Pasay eh,
Saan, saan inaano? Ah, isda na talaga.
laki.
Ah, okay, okay.
three kilograms.
Akala ko, akala ko fingerlings eh.
Ano na?
Nabibingwit nila doon. Ah, nahuli.
Farm.
Ah, sa farm.
Farm.
Kaya pala may mga pinakikita siya sa page niya, malalaking isda.
Mm.
Eh, no? Oo, oh, ha?
Lalaki to kuya. Malalaki.
Oo, lalaki na.
Oh, paparuda. Dilis. Dilis. Dagula pa kang dilis.
Ano ginagawang finisher, ano?
Hindi. Tawilis yun.
Ay.
Ayungin, mahal yan.
Ano sa ano yun eh, ganyan nakalala, tapos binabaak, tapos dinadry.
Yung presyuhan yan, five hundred per kilo eh.
Talaga? Pag full grown, full grown.
one two pa nga, umaabot yung malalaki eh. Kasi maraming ano yan eh, maraming, tawag dito, yung puga.
Oo.
Pagka ano, yun, yun ang nagpapasarap daw.
Ay, sa...
Kaya mas, ano, oo. Marami niyan dito sa, meron kam din dito sa ng, sa Pampanga meron din. Pero wala akong nakita nagbebenta kasi. Kasi yan, nakukuha lang Manila, humahalo lang sa fish pond. Pag nag-harvest ng tilapia, may mga humahalo.
Oo, yun. Yun nga daw, yun nga daw yung ano nila.
Kaya hindi ano yung mga sizes. Sabi ko, subukan ko maglibangan lang kasi to eh. Libangan lang naman to eh.
Ano no, fishery no.
Oo. Oo.
May mga ano pa dito eh.
Ah, may ano ata, may bisita? Ayun oh. Ano?
Ay!
Ang bilis oh, tumatalon pa. Oh, galing.
Yung iba mahina na.
Di iba, ano na talaga. Di maiwasan yan, malalaki kasi eh. Pero kung mas maliliit, mas ano, pag malaki kasi, mas kailangan ng maraming oxygen, kaya kinakabahan din ako eh. Pero maliliksi pa oh. Di, kung mahihina yan, hindi nagagalaw ng ganyan. Oh, oh, ha?
Malalaki kuya. Malalaki.
Sigla. Sigla pa. Ayungin na ayungin talaga. Hindi siya, ano, legit na legit oh. Ayan oh. Kitang-kita nyo, ayungin. Lalaki na, no?
Mapino yung ano, kaliskis.
Oo, ayan na oh. Gusto nang lumaya.
Makaka-recover pa naman yan kuya.
Oo.
Oh, pag nabutan ng ibang araw.
Ayos. Dalawa pa. Ayan na. Bayad na ako. Okay. Salamat. Thank you, thank you. Ayan na. Mga ka-farmer, kita niya naman. Ayungin na ayungin. At bibilang lang tayo ng mga... Ha? Black? Ano? Di siguro. So, ayan, babain natin bago tayo magtapos. Pero, may kasunod pa po yan mga ka-farmer. Acclimatize lang natin for thirty minutes siguro. Para medyo maano, galing sa aircon eh. Ah, medyo malamig yung tubig niya. Baka ano, baka bigla pong masyak. Ah, iniiwasan natin diyan yung masasyak yung... Ayan nga, ayan ang sinasabi ko. May sakit na yan eh. Wala na, mamamatay na rin yan. Ha? Ano no? Ang payat na. Mamamatay na rin, ano? Ha?
Yung inano namin kanina dyan, umaga. Di, tinradol ko siya.
Anong, anong ba't? Ah, tinirador mo na yan?
Hmm.
Ah, wisit ka pala. Kaya ikaw pa pala ang dahilan. Kungkong pala ang dahilan, tinamaan niya. <laughs> Oh, kumakain na isda yan. So, ayan po. Acclimatize natin. At parang arwana din lang yan. Diba? So, pag nilipat mo sa ano, hindi mo muna i hindi mo muna ipapakawalan. Ibubuhos. Hintayin mo muna. Ayun, ang kalapate yan. Ito yata yung aking kalapate. Ay, pumasok. So, ayan lang. Hintayin lang natin muna magparehas ang kanilang uh, temperature. May mga counting mortality, which is that's given. Kasi ano naman yan eh. Medyo talagang malalaki na. Kaya pag malalaki na, actually pag ang tilapia po eh pa-harvest na at uh, tawag dito, at uh, pa-harvest na at uh, biglang umulan, 'di ba? Yung season ng thunderstorm, doon po nagkakaroon ng fish kill kasi oxygen depletion na tinatawag, mas kailangan po niya ng oxygen. So mas ang naunang namamatay malalaki. So ito binahe. Siyempre yung halos limang oras pong biyahe. Kaya nga sabi ko kinakabahan na ako, kinakamusta ko na eh. Dahil medyo alanganin. Sabi ko parang ano, nakita ko kasi ang lalaki na eh. Pero ayan, masaya ako dahil nakita nyo naman po masigla pa rin majority, no? Ilan lang naman po ang uh, mamamatay dyan. So ayan, maraming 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 salamat po at uh, abangan nyo. Papakawalan natin to at kukumustahin natin mamaya pa. After natin pakawalan, titingnan natin kung uh, kumusta ba sila. May mga lumutang ba, nadedo ba, o ano bang ano. So ayan, kaabang-abang yan mga ka-farmer. Ayan, maraming maraming pong salamat at ito na naman ang panibagong adventure natin, panibagong journey. So ayungin journey natin, abangan nyo po, samahan nyo po kami kung ano ba ang mangyayari dito. Mapapalaki ba natin? Makakapaksiw ba tayo? 'Di ba? Makakapangat ba tayo? So ayan, abangan natin yan. Gaano ba kabilis lumaki? Uh, kakain ba ng feeds? Ano pa bang mga katanungan? Possible ba na alagaan nga talaga siya sa isang ganitong pond na uh, mud pond na tinatawag, ano? So conventional uh, fish pond na pang tilapia, kaya ba ng ayungin na bibihira lang po, no, na gumagawa niyan. So ayun, tayo po ay naglakas loob na gawin dahil sabi ko nga mayroon po akong business sa plan kung mapapalaki ko po itong ayungin dito. Kasi kung tilapia, forget about. Kung business, hindi. Kasi ang presyo po minsan ninety, di ba? Ito, high value, ano po ito, high value uh, uh, fish na kahit pakainin natin, kung mabilis lalaki, maibebenta po natin sa kainan. Or pwede silang mag-walk-in by order, pwede nating ibigay kung magkano man ang kilo, 'di ba? So ayun, uh, para sa ekonomiya. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Marami pong salamat. Abangan nyo po kami, abangan nyo po at uh, sana subaybayan nyo po kami dito sa aming uh, bagong uh, journey. Ang Ayungin Journey dito sa Kafarmers Farm o Kafarmers Lechon House, sabihin na natin, sama-sama na yan mga ka-farmer, na andito na po lahat. Complete package <laughs> tayo dito. <laughs> So ayan. Thank you, thank you po at uh, abangan nyo, magpapakawalan na namin to in a few minutes.